Magandang hapon mga ka-agri. Andito tayo ulit sa ating bagong tatanim na kalamansi. Siguro ito ay 6 na buwan ang simula ng ating itanim. So ito na ulit yung progress. Ang dami na ulit na paragis. Yung aming problema dito talaga, hindi mapatay basta ng herbicide ang mga paragis. Talagang nakadalawa na kaming apply dyan, oh. Yan, oh, buhay. Basta maulan na ng mga 2 araw, nabubuhay pa rin. So, isip kami ng magandang remedyo. Remedyo na hindi magastos, pero medyo matrabaho. Ang ginawa namin ay doon sa mga hindi napapatay ng herbicide, ano na lang ang mano-manong ginagamas. Yan. Tayo nagamasin. Araw-araw yan guys na aming ginagawa. Pinapagpag ang lupa para hindi mabuhay agad. Tapos yung pinaggamasan, lalagay na lang namin dyan sa may tabi ng puno ng bagong tanim para hindi agad sibulan. Sibulan ng damo. Kaya mapapansin nyo guys, walang doon sa puno, walang mga damo yan. Gawa ng may mga paragis nga, oh. Yan, may mga patay na paragis. Yun yung aming binubunot. Mano-manong ginagamas. Medyo matrabaho pero at least kahit pa paano nasusolusyon natin ang paragis. Yan o. Maluwan lang naman siyang anahan, gamasin. Gawa ng ating panggamas. Yan. Yung ating araw-araw na ginagawa dito sa ating bagong tanim. Hindi natin pwedeng pabayaan ito na madamo dahil ang bilis na mabagal ang kanyang paglaki pagka madamo ang bagong tanim. So yan o, kung mapapansin nyo, walang mga damo yan. Bali, magsisilbi na rin siyang pinaka-proteksyon para hindi agad sibulan ng damo. Ito. Oh, walang damo yan guys. So medyo sa tingin namin ay epektibo yung aming ginawa dito na gamasin yung paragis at ilagay sa pagitan ng puno ng bagong tanim. Yan o. Bali, ang benepisyo niya ay tatlo, naging ano namin dito, naging 3 in 1 ba ang naging diskarte dito. Naalis natin yung mga paragis na hindi mamatay. Tapos padalawa, hindi agad dinadamo yung ating mga puno. Ayan o. Dahil sobrang kakapal ng paragis oh. Guys, tignan nyo yung paragis kung gaano kakapal oh. Oh, pwedeng ibalabal oh.
Makapal pa sa ano, malapad pa halos sa tuwalya eh. Kaya yun ang naging ano natin, oh. Napakaganda guys, oh. Pag natuyo siya, hindi na agad siya sinisibulan ng damo. Tapos yung patatlo niyang benepisyo, magsisilbi naman siyang pataba. Pataba dito sa ating kalamansi pag natuyo. Kaya ito yung aming na-encounter dito sa pagdating sa parag-is. Medyo matrabaho siya gawa ng napakaraming parag-is. Pero papawis na rin. Parang exercise na rin natin. Oh, ayan oh, kapal guys oh. Pero napakaluwa naman niyang anuhin. Gawa na tayo may gamit tayong pang-alis ng parag-is. Tapos lalagyan natin papagpag. Papagpag, lalagay sa ilalim. Para hindi siya daman guys. Oh, yan oh. 6 na buwan lang yan guys, ang ating tanim na ito. Kaya ang daming bulaklak. Nakakatuwa. Kaya lagasan muna natin ng bulaklak para hindi mapuril. Dahil maglalakihan agad. Isipin nyo guys yan, oh. Kung patutuluyin yan. Eh, hindi pa naman siya masyadong kalakihan. Yung iba ay pinapatuloy pero parang napakabata pa para sa aming karanasan. Sa naranasan ay kailangan muna nating palakihin. Kahit siguro mga isang taon, pwede na natin siyang hindi na masyadong lagasan ng bulaklak. Ayan. Ang bulaklak guys, oh. Tapos ang sulo, ang dami. Ito yung ating araw-araw na tinatrabaho. Kapal ng bulaklak. Yung iba nanghihinayang daw na sayang naman at bunga na. Pero sa amin dito sa Mindoro ay kailangan talaga siyang alisin. Dahil itong aming itinanim na ito ay one stick lang na punla. Kaya sa tingin namin hindi pa niya kaya magdala ng maigsi pa ang ano niya, oh, maliit pa ang sanga niya. Parang hindi pa niya kaya magdala ng bunga pag tumuloy lahat ito. Buti sana kung paisa-isa lang ito, ang dami oh. Oh. Oh.
Nakakatuwa guys ang magkalamansian. Matrabaho lang talaga siya sa unang taon. Pero pag napalaki mo na siya ng ganito, katulad dito guys, 6 na buwan na ito. Tapos ipaplas mo pa uli ang 6 na buwan yung paglaki niya. Eh, sa loob ng isang taon, oh, kasing taas ko na. Ito, huwag lang matampalasan ng mga hayop, ng kalamidad, ng insekto. Napapasyalan tayo minsan ng mga hayop kaya hindi naman natin pwedeng hindi babantayan ang mga hayop. Talagang ito yung uubusin pag nakita ka, pagka ganito kalago. Ayun o. Sipol. Daming bulaklak guys. Nakakatuwang mag-alis ng bulaklak. Ayan guys, oh. Ay. Hindi siya sibulan ng damo. Gawa ng parag-is yung nasa ano, oh. Parag-is yung nakapalibot sa kanya. Ayan oh. Kakapal niya no. Kapal ng parag-is oh. Wala siya, hindi masibulan ng damo. Kaya kumbaga ay yung parag-is na rin ang nagsilbi nating proteksyon sa damo. Kaya mabuti na rin, ayos na rin na tinubuan tayo ng ganito karaming parag-is. Ito yung ating ginamit para hindi na tayo masyadong tubuan ngayon ng damo. Yan, tatrabahuhin nga lang natin. Kailangan trabahuhin, hindi pwedeng titingnan lang natin at talaga hindi yan mabubunot, hindi mamamatay. So yun lang guys, ang ating update sa ating bagong tanim na kalamansi. Ayan, oh. Pebrero natin yan guys, itinanim. Oh, kita na, nakikita kita na ang linya. Yan nga lang, oh, ang dami pang parag-is na hindi na mapatay ng herbicide. Ayan, oh. Isang taon, update ko kayo kung anong magiging ano natin dito. Kung gaano kalaki ang ilalaki niya. Ang dami shoots, oh. Oh. Dami niyang talbos. So yun lang guys. Mukhang madamo siyang tingnan pero sa ang mga puno niyan ay walang damong nakapalibot sa kanya. Dahil yun nga yung tinatrabaho natin. Ginagamasan ng bawat puno at nilalagyan ng paragis. Thanks for watching!